Yan si Kuya Bombay po sa mga naghahanap. Siya po ang nagbabantay kay Lula.
Hello po.
Siya muna ano, utoy. Kaya hindi ka nasaka.
Oo.
Kasama po ni Lula. Ay, ari utoy, huli mo.
Oo.
Ang dami pala. Pang ulam, dadalhin mo kay Inana. Yan, dadalhin po yata ni utoy kay Lula. Ay ba, hindi pang ulam ari utoy. Ayan utoy oh.
Lalaga kuya. Ulamin mamaya.
Ah, sarap nito. Ayan. Dami. Utoy, hilo muna sa ating mga viewers utoy.
Hello po, magandang hapon po.
Yan, si Bombay po. Pogi pa rin po.
Hindi naman.
Yan. Kami po ay maglalagay na ngayong pataba. At tapos ay mamumuti po muna ng ano, ng talong. Unang puti po. Kaunti lang naman po. Ayan, kasama po yung aking mga utol. Kuya Alvin, si Bomboy.
Kay Lola.
Marami na utoy.
Ang dami na kuya. Oo.
Ang dami utol.
Oo. Ah, ganda, lalaki hoy.
Yan, unang harvest.
Pangano sa tilapia sa ano?
Sa dalag.
Sa dalag.
Ang dalag.
Oo.
Yan, si Kuya Alvin.
Oh, hello po.
Uto.
Magandang tanghali na po.
Yan.
Tara.
Yan, si Utol po. Si Kapalmin po,
Galing mo pambiyahe.
Oh, salamat po.
suportahan din ninyo. <laughs> Dali utoy. Yan, ang dami na utoy.
Ang dami na tol.
Yan po. Ito po yung mga pangunahin. Parang katatanim laang po natin, ano? Oh, yan. Ay, nain na po ang mga talong. Unang harvest po. Hayo utoy. Hayo.
Ipuputayin natin na, igugulang.
Oo nga tatay, putihin mo na lahat.
Ang dami pala niyan.
Unang harvest po. Finally.
Uy.
Ano mahuli?
Laging finally ay ano. Yan tatay.
Itong final nga ah.
Tatay, meron pala tatay ah.
Isa lang.
Oo ah.
Ay, si Utol.
Parang rapper ay ano.
Are ba, hindi na rin. Ano?
Ay, maliit pa.
Oh.
May ilak. Akala ko tatay walang itak.
Ay, kuha na yan.
Oh.
Kuha na yan.
Mahaba ka sa tatay Iksi daw.
Ayos na yan.
Oh.
Ang ganda.
May yan nga ang talong.
Ganito pambiyahe nga ano.
Yan ang pambiyahe.
Ganito.
Calixto.
Oh.
Ah, Fortuner,
Maliit pa, oh, laki.
Konti lang naman yan.
Fortuner.
Fortuner.
Konti lang.
Yan na nga.
Ayos na yan.
Ayos yan.
Ay
Ang dami na.
Ako na lahat, baka gumulang.
lahatin na, ito igugulang ito.
Ah, gugulang.
May gulok ito ah.
Pagkadami pala ano.
May gulok ka dala ako.
Parang katatanim lang natin tatay ano.
Oo.
Katanim lang.
Abay oo.
Ilang buwan lang ito? Isang buwan, ano wala?
Ay isang buwan lang ito ah.
Yan, ang bilis niya.
Nabunga na oh. Tat parang kamuti nakabaon.
Are, oh.
Oo nga. Parang kamuti.
Tatay ari oy. Natay.
Maliit po ito. Maliit pa.
Diyan tayo.
Malit pa.
Oo.
Hindi pa siya pure ngayon, hindi pa siya pure organic talaga. Dahil yung mga nilagay nating ipot, marami pa rin gamot na galing sa manok. Ayan mga kaisan, may i-share nga pala akong natutunan sa inyo kahapon dun sa ating anong tawag nun? Seminar. Pag pala halimbawa magdidilig kayo ng halaman, huwag yung kakaunti. Huwag naman yung lunod na lunod, basta't sakto laang. Dahil pero kung kakaunti lang naman ang inyong ididilig, ay huwag na nga naman dahil pagkaunti lang ang madidilig mong halaman, ay di ibabaw lang ang ano, mababasa, yung pinakang ibabaw. Ang tendency nun, yung ugat ng halaman na nasa ilalim ay aakyat.
Di pag umakyat na yon, ang tendency nun, di tatamaan ng araw, manipis na malayo na sa ano, magiging ganito na lang siya sa lupa. Mamamatay po ang halaman. Kaya yung sabi daw na, yun po ang na ano ko sa pag-aaral ko kahapon. Tapos ang tendency dun mamamatay dahil iibabaw ang ugat ay babalik. Kaya kung talagang hindi mo siya madidilig ng dilig na dilig, ay huwag ka na nga naman magdilig. Kung tinatamad ka ngayon, bukas mo na diligin pag masipag ka na. Yun, parang ganun. Tapos ay hindi din napapasma po ang halaman. Pero ang mas maganda po, ang suggest po nila, magdidilig ka ng halaman ay sa hapon. Dahil pag umaga, madali siyang evaporate ang tubig dahil matutuyo agad ay. Yun lamang po. At yun naman po yung share ko lang sa inyo at natutunan ko ay. Oh, mga yan, hello po sa mga taga UP.
Talong, hello po.
Yan.
Dami utol, oh.
Yan, dami na no.
Talong.
Yun po. Sana po ako'y makashare sa inyo ng kaunti. Yan tatay, laki oh. Hoy. Itay, yan. Yan tatay, yan, laki. Ito. Abay, hindi natin alam na maraming bunga no.
Oo.
Aba.
Sayang tingnan.
<laughs> Ay unang harvest.
Ilang kilo agad kaya yan, ano?
Pagkalaki. Eh tinanggal pa po namin ni Bunso ang unang bulaklak nito.
Aba, ang pagkakadami agad.
Hindi natin alam tatay ano.
Basa naman kanina eh.
Aba.
Tatlong araw nga namang hindi napunta.
Papahinga muna ako.
Oh. Ano, agad.
Kaya?
Mura pa.
Mura ba pero yan?
Aba.
Aba ay pagkadami utol tiyan mo.
Kaya babalagan ito.
Ha, mababalakan nga natin bukas na din ay. Tsaka yung ano, maghapon na nga naman tayo ito. Yan, ang gaganda. Sa mahilig po sa talong.
Aba, ay prem.
Nay oh.
Oh.
Nakaputi na agad nga yan.
Aba.
Oo, kadali.
Timba.
Eh, ano lang yan, katatanim lang.
Kalahating timba po, mahigit pa ano.
Oo.
Tatay, nasa?
Baka isang buwan lang ito, tatay.
Oo.
Tatay, patingin din po. Oo.
Kami po yung maglalagay ng pataba. Tiga galawa ba, utol?
Akin na lang isa. Akin na rin.
Hindi, di na ako utol. Di, aray kay Colvin ay.
Oo, dito ako.
Tuwa sa kabila.
Di na utol.
Akin yan.
Dito ako sa dalawang yan.
Oo.
Dito ako. Pakadami na pong bulaklak ang ating talong. Si Bombay po ay nakay Lula. Siya po ang nag-aano ngayon. Nagbabantay. Yun yung dalawang yan, utol.
Hmm.
Pagkalalaki na, may ano na pala tatay. Bunga na.
Ang daming bunga oh.
Ah, harvest na rin pala.
Kahit naman yun, eh, hindi pa ito tayo, gawin mo lang ang tatlo.
Oo.
Tatlo lang sa...
Kahit hindi pa ikot.
Oo, tatlo lang kunay. Tatlong tapat, plastiko. Doon lang sa basa.
Tulis na ako.
Tandaan ninyo ha.
Hindi na. Hindi, sayang ka rin sa baon. Alin, wala pa. Wala pa isang linya ngayon. Alin? Siguro.
Tandaan ninyo.
Alin? Tapos na ako. Ba't wala pa? Ano, tsara na.
Dalawahan. Dalawahan na.
Hindi mamaya nga, tapos mo ah.
Tara.
Dito ko yan.
Mga katig ko na pala ng talong ah, malaki na oh.
Dami nga natin, malaki na pala.
Oh.
Pwede na pang gisa yan ah.
Hindi pala ito yung long distance.
Ha?
Hindi pala ito yung long distance.
Tara ito.
Sa kanya pa muna tayo.
Yeah, ako may tirik.
Tara dito tayo.
May tirik yung wala.
Para isa pa oh.
Sa linya.
Ganon?
Oo, kahit stick ko lang.
Naiisip sa'yo.
Marami ito yung malalaki pala ito.
Dami pa malaki oh.
Dami ng malaki. Mga dalawang araw pa, tatlo. Tatandaan niyo yung hindi wala pang lagay sa inyong sa kanong.
Ayos lang madoble yung wala.
Nagalit?
Ah, ang bulaklak ng ikaw ito. Hanggang sa mga iyo, dyan ari iyo.
Arang akin.
Na may siit ko na. May siit ako. Ako may dala na siit ay.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan.
Yes mo. Tandaan.
Ay, ari na pala. Ito yung talong iba oh.
Walang iwanan.
Ah?
Tunay na samahang kainsan.
Hindi pala ito. Ano? Aray na utol.
Tunawin mo, tunaw, ay, patay yan.
Tigil mangarap kaibigan,
Ah, ay hindi po.
Layo, layo.
pagsusumikap ay iyong dagdagan.
Ayun na.
Yan, layo, layo.
Pag-ibigayan at pagtutulungan,
Yan ay tinutunaw na maigi.
tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan,
Dito yan.
Lampas.
Para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan.
Sino pa isa Alibel? Wala Alibel eh. Nasa Maynila yung wala.
Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hanggang ika'y buhay ay may paraan.
Parang busy na pala. Ah.
Lahat ng problema ay may katapusan.
Bukan sa kabila ito.
Huwag kang susuko mangarap kaibigan.
Hindi mo naman ako maglalagay eh.
Hindi madaling makuha kaibigan, dugo at pawis ang kailangan.
Sa labas,
Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo.
Ya, mga kaisan, pauwi na po kami. Yan, sina Utol. Tebe, liligo muna sa dumaka, hindi na.
Liligo muna.
Oo, liligo pa. Tara.
Liligo po muna at nabasa po kami ng ulan.
Madali lang. Oo.
Saglit na yun.
Yan, sina Utol. Suportahan niyo po mga kaisan si Kaparnbin. Tol, uy. Yan.
Oh.
Para makita po ninyo, yan.
Oh, salamat po.
Kapatid ko po yung panganay. Si Ace po.
Hello po.
Yan, suportahan din po niyo si Ace.
Salamat po sa pagsuporta, oo.
Tsaka si tatay.
Hello po.
Mag-uumpisa na po tayo, tay.
<laughs>
Amay.
Karera, karera. Oy. Oy, karera. Oy, oy. Karera, karera.
Bakit? Saan?
Tara, bato, bato.
Regalo?
Malalim.
Napakatagin.
Hindi hanggang doon.
Ay.
Parang magbuwanin na.
Tama! Yan, 1, 2,
Eh! Mamaya!
3,
Ay, dito kayo dumadaan ng ano,
Rapi.
dumadaan ng tapos para sa likod ng darating.
Kaya kaya.
Galing!
Galing ang budget dito.
Babaw! Ha? Galing ano?
Wah, kailan mo na kaya?
Pwede mo kayo,
1, 2, 3, go!
Tara na. Sarap na pala din eh.
Ha?
Ano?
Oo nga, ala.
Insan, pauwi na po kami. Magkakaputol. Kaya mga kainsan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Nire-reminisce lang namin magkakapatid. Diyan kami lagi naliligo ng mga bata pa kami. Huh. Yan. Mga kainsan, maraming maraming salamat po. Pasuporta po ng aking mga kapatid, si Kaparnbin, si Bumboy Vlogs, si Alex Jaballa. Yun, si April Joy. Yan, maraming maraming salamat po. Stay humble and God bless. Peace. Bye.